Tara mga nanay, magluto naman tayo ng upo. Ayan, naggisa ako ng sibuyas, kamatis at bawang dyan. Ginisa-gisa ko muna hanggang sa lumambot yung ating kamatis. Yan, nilagay ko na yung giniling na sahog ng ating ginisang upo. Yan natin maluto yung giniling dyan. Ayan, naglagay din ako ng hibi, yung tuyong hipon, para mas malasa ang ating ginisang upo. At naglagay na rin ako ng konting tubig. Kunti lang dapat ang tubig sa ating upo dahil ang ating upo ay may sariling katas. Naglagay din ako ng hipon cubes dyan, isang piraso para mas malasa din yung ating gulay na upo. At hayaan natin kumulo dyan para maluto yung ating giniling. Hayaan natin maluto, kumulo-kulo dyan at uh, lumabas yung lasa ng ating inilagay ng mga pampalasa. Yan, kumukulo na nga siya dyan. At inilagay ko na nga ang ating upo na hiniwa-hiwa. Yan, hayaan natin dyan na maluto ang ating upo. Hinalo ko na nga siya dyan para masipsip ng upo yung ating mga nilagay na mga pampalasa. Hayaan natin kumulo dyan. At hindi naman dapat natin masyadong lutuin ang ating upo dahil ito ay madali lang maluto. Saglit lang maluto ang upo. Hayaan natin kumulo kahit ilang minuto lang yan. Ayan, kumukulo na siya. Ayan. Ready na, ready. Konting minuto lang. Papatayin na natin ang apoy at tara na, kumain na tayo. Thank you for watching.